Okay, good morning. So nandito naman ulit tayo sa Latagan dito sa Buraotan sa Carmen Plana. Shoutout po sa lahat mga subscriber at mga viewers natin. So maraming salamat po lahat mga OFW from so lahat ng OFW. So maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel mga guys. So kung baguhan ka lang sa aking YouTube channel, so subscribe, like, comment, share. So pindutin mo lang ng notification bell para updated sa mga video natin na ina-upload araw-araw, no? So maraming salamat po sa inyo. Samahan niyo ako mga guys. So nandito tayo sa ano, update price naman tayo ulit kay ano, Boss Dodong ang ating mga presyuhan ng mga relo. So entrance natin mga guys dito sa Carmen Planas dito. So good morning. Let's go. Okay, nandito naman tayo sa area ko guys, sa mga kung ano man nakakalatag kay Boss Dodo, no? So ito tuloy tayo do guys dito. Update price naman ulit tayo kay Boss Dodong. Oh, nagpalit na tayo. Oh, shot tag dito Boss Dodong, no? Sa mga relo, update price lang natin, no? Oh, good morning, Boss Dodong.
Ay, shout out dyan sa asawa ko.
Shout out mo na.
Tsaka sa buong pamilya ko, shout out.
Oh, ayan.
Suportahan natin si Tony Vlog.
Tony Vlog. Oh, shout out nga pala sa lahat ng mga subscriber natin from Bohol, sa mga kababayan ni Boss Dodong. So nandito naman tayo ulit sa ating update price naman tayo dito sa mga relo ni Boss Dodong. Shout out po sa lahat mga customer ni Boss Dodong, no? Good morning, good morning po sa lahat ng mga subscriber natin. So yan mga guys, so dampot lang tayo na para update price tayo about na ibang-ibang mga look dito mga relo ni. So umpisa natin to mga, so dito tayo. Ito malaki guys. Gusto magkano to?
Ay, 4,000 to.
O yun, medyo yan.
Swiss yan, oh.
So 1,000, ano, 4,000 ang presyuhan nito is itong 4,000 mga guys. So yan mga look natin, ha. So negotiable pa naman ang presyuhan to mga guys. Swiss. Yan. 4,000. Negotiable pa naman. Yan, mayroon tayong ano, dito sagasan muna tayo guys. So ito. Ang gis natin magkano?
1,2.
1 to. Ayan, padadaan daw. 1,200. Okay, dito sa 1,200 yung mga about ng relo natin to mga guys. Yan. So mayroon tayong ano dito.
1,500.
So 1,500. Bilis lang habang walang sahod. So 1,500 sa mga look nito mga relo, no.
DKNY.
Yan, sa mga baguhan sa ating YouTube channel kay Tony Vlog. Subscribe, like, comment, share. Ayan. So yan, dito naman tayo.
Ah, original din yan.
Ito mga guys, sa mga nagtatanong ha, mga segunda mano to, hindi mga brand nito, segunda mano to mga guys ha. Ito boss, magkano?
800.
Oh, 800 ba presyohan sa mga about ng mga relo dito sa 800.
Tama yan sa oras. Sakto lang sa braso.
So meron tayo rito. Boss, ito ba boss? Magkano boss?
Ah, yan, 5,000 yan. Ha?
Yan, ito.
Swiss yan, Swiss machine.
Invicta. Switch machine. Yun, sa 5,000 to guys. Ah. Yan oh. 5,000.
Oo, Swiss.
Teka lang. Ayan, Invicta. Ayan, okay.
Ito, kung kailangan nila bracelet, ito ang bracelet yan, oh.
Ayan ang brace. Ay, oh, ang ganda.
Yan, parehas.
Parehas nga oh.
Oo.
Lock niya, no?
Oh, Invicta rin, oh.
Sinama mo na.
Hindi, eh.
Ah, ibang presyo rin.
Kinalas, oh, kinalas. Hindi, eh, pwede nilang, ano, eh, kakabit.
Yun, oh, palitan. Yan, mayroon tayo rito mga guys. So, katulad ng ano, divers.
Pagong, divers.
Pagong divers. Divers. So, magkano?
4,000.
4,000 divers
4 arang makina niyan. Machine, 4 arang.
4 hour machine mga guys. So, 100 pwede. 100 meters. Ang lalim ng dagat, no?
Ah, ito pa.
Yan. 4,000. So, mayroon ba tayo ng ano dito? Ayan. Magkano to, boss?
1,500.
1,500 sa mga about ng ganito.
Ito ang pangalan niya.
Ayan, mga pangalan to guys. Oh. Mas maganda pumunta kayo rito, Albemarle to mga kaya. Oh, yan. So, ang tatak ha. So, mga segunda mano sa mga ano to. Halo-halo na ano ni Fossil, halo-halo ni ano dito.
Oh, Fossil.
Ang Fossil natin, boss, magkano?
Ayan, 1,500 yan.
1,500 to, negotiable pa ang presyo ito mga guys. Mga yan. Yung mga, oy, morning. Ay, boss. Diyan ka pala. Parang wala na tayo itong business natin. Naubos na ang stock. Ubos ng stock.
Sa Cavite na ako nagtitinda ngayon.
Ay, oh, Cavite. Yun, mayroon tayo rito.
Napasyalan ba ko luna?
Oh, okay.
Kenneth Gold.
Finish gold. Yan. Magkano?
800.
800 lang. Yan. Ayan, sa mga latag dito ni Boss Dano. Ah, Boss Dodong. Oh, ano pa dyan? Ano pwede natin na ano? Hindi natin lahat yan siguro.
Ah, sige.
Ayan, katulad to itong ano, Seiko 5 na ano, original.
Psycho 5. Original yan. 5,000.
So automatic to guys ha.
Ito bracelet to. Kinala.
1.5.
Bigta.
Meron tayo rito.
So, isang makina niya.
Ito boss, mga ganito.
Ayan. 700 lang yan.
700 lang ito.
Tommy.
Tommy.
Kami, helping yan.
Tommy Hilfiger.
Sa pare.
So mayroon tayong Puma. Ang Puma natin magkano?
Mura rin makina. Ayan. 1,000.
1,000 Puma.
Abay.
Ayan. Shorts lang to ha. So mayroon tayong ano to. Anong relo to?
Ito yun, bay. Babae.
Ito magkano, magkano?
Ayan. 600.
500.
600.
Ah, 600 daw guys ha. 600. So mayroon tayong ano.
Ah, automatic ba yan mo? Oh. Ayan, Psycho 5.
Ito.
4,000.
Ito boss, magkano?
1.5. Skeleton yan. Disusi.
1,500 to mga guys ha. Yan.
Ito ba yun? Swiss oh. Yan. Yan, tinawag Swiss yan.
Yan, sa mga about naman sa pangbabae natin, mga relo natin sa pambabae natin. Ang pambabae natin boss, magkano labanan?
Ah, kaya 500 yan.
So yan, mga gold plated na ano to? Seiko 5 no? Ah, Citizen.
Citizen yan.
Citizen 800?
Military type.
Magkano?
500.
Ah, 500 lang Citizen guys oh.
Wala.
Yan. Meron tayo rin tong ano.
1. Ayaw mo. Ito. Ito ang hinahanap mo.
Yan, pili-pili.
Oh. Oh. Pwede na 1.5.
Pambabae ha.
Ha?
Galing sa akin.
Ha?
Galing sa akin.
Galing sa'yo. Gaya ng ano yan, bigay.
So meron tayo. Ito boss, magkano to?
Ano, uy, sus, kanina ka pa.
Bracelet lang kasi yung
Ay, wag na kung ayaw mo.
Magkano to?
800.
800.
Dami bracelet yan, mabibili.
800. Anong relo nga to?
Richard Mille.
Richard Mille.
Ah, Richard Mille. Oh. Ayun, Richard Mille pa naman siya.
Ang babae, pagpaparegalo ko sana eh.
Ang dami ng tao. Kailangan mo lang babae. Kere, gold plated.
Ay, nag-gold yan.
Ah, ayaw, ayaw. Puti lang.
May nakakusuladahan ako nung Omega, kaso hindi gumagana.
Yan.
Oo, sinabi ba yun ni Mama, no? Omega. Buti na ano, hindi gumana.
Ito boss, magkano?
Puti.
800.
800 lang. Ito mga guys, 800 lang.
Automatic
Ito boss.
700.
700 ito mga guys.
72 mm. 7, 70.
Sige lang. Sige lang, sige lang.
Times 2 na.
So meron tayong pambabae rito.
700.
700 pambabae.
600. Swiss yan.
Ito pa oh.
Oo, oh, pambabae. Babae, kunin mo.
Ito boss.
800.
800.
Gold plated din. 700. Okay yan, bye.
Nung binlag ka niya, ano, dami mong bago ah.
Yan oh.
Lahat yan, gumagana yan, maliliit na yan.
Oh. Yan, dito lang sa mga nakalatag ni Boss Dodong dito sa mga segunda mano mga relo niya, no. So mas maganda pumunta dito sa Carmen Planas, mas madali lang hanapin to sa mismong entrance lang to. Yan, okay. Oh, shoutout sa lahat ng mga customer ni Boss Dodong. May mga latag niya din mga relo na mga segunda mano, guys. Eh kumpara mo sa mga marketan to, mga segunda mano sa mga legit naman to mga. Yan.
Ha?
Alright, so mga guys, shoutout po sa lahat. So mga guys, dali lang hanapin to, sa matapat lang tayo sa Metro Bank, no. Yan. Harap ta sa video. Alright, yan, video. Yan tayo. Alright.